Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. For today's videos guys is mag-prepare tayo ng lulutuin ng amo ko ngayon guys. Kasi magluluto siya ng makaron, oh, pasta guys. Ayan. Ayan, pakulo na ko ng tubig guys. Ayan. Tapos ayan, i-ano ko to, ilagay ko tong pasta guys. Ang dalawa ngayon. Tapos ayan, maghihiwa tayo nito guys. Ito, bell pepper. Cubes daw to guys. Tapos ayan, manok guys. Binabad ko muna yung manok guys sa ano, sa harina at saka sa lemon guys. Kaya guys, samahan nyo ako sa aking pag-prepare ng lulutuin ng amo ko guys. Guys, marami to guys. Haluin muna natin guys kasi ano, didikit to guys eh. Hmm. So, hintayin natin yan guys. Nagluluto rin ako ng kamote guys. Ayan guys. Oh. Ayan. Pinasok ko sa oven yung kamote guys. Ano, uh, binalot ko sa aluminum foil guys. Ayan. Tapos, ayan guys, maghiwa tayo. Hugasan natin tong manok guys. Ayan. Mag-ano muna ako ng hot water guys. Para ilagay ko to sa bote ng alaga ko guys. Lagyan ko ng mainit na tubig. Ito guys, i-ano natin itong manok. Hugasan natin itong manok guys. Ayan. Ay, may batasan.
Guys, ayan. Binabad ko sa limon at saka harina guys para mawala yung amoy guys, yung lansa. Tapos hiwain natin to ng maliit daw na cubes guys. Ayan. So guys. So guys, hiwain natin to guys. Ayan. Ayan ito. Ano tayo ng buhok guys. Baka malaglagan. Buhok. Tayo ng manok guys. Hiwain daw to ng cubes guys. Ito siya guys. Oh. Small daw, small. Not very small. Tapos, lagay itong mainit na tubig guys. Sa ano. Mm. Na guys, tapos ko nang hiniwa yung ano manok guys. Tapos ngayon guys, maghihiwa na naman tayo ng ito guys. Ayan. Cubes din daw guys, ang paghiwa niyan. Ayan.
Ayan guys. Ayan guys. Ganito lang guys, hiwain. Ayan. Habang naghihiwa tayo dito guys, may labahan din ako. Sinalang sa washing machine. Tapos yung alaga ko guys natutulog. Kaya dali-dali tayo magtrabaho guys. Buhay katulong. Napakahirap. Diba guys? Yan guys, iwa tayo ng ano, sibuyas. Sibuyas. Ayan. Yung pasta guys, parang ano na, okay na, okay na siya guys. Ayan. Ano guys, sibuyas guys, hiwa. Tapos bawang na naman guys. I-press lang tong bawang natin guys. Eh, grabe. Sakit sa mata yung sibuyas guys. Ah. Tapos na rin yung pasta guys. Ayan, press. Squeeze lang tong ano natin guys.
Ano natin guys yung kuan. Hmm. Ah! Grabe, sakit sa mata yung sibuyas guys. Mm. Mm. Ayan guys, tapos na guys. Ayan, tapos na. Tapos yung ano natin guys. Ah! Grabe, kasakit sa mata. Ayan siya guys. Tapos na guys ah. Tapos na yung ano ko guys ah. Tapos na siya guys. Ayan yung pasta guys. I-ano na rin natin guys. Ilagay natin sa strainer. Na siya guys. Okay na yung pasta guys. Mm. Na siya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Siya guys ah. Ang dami guys. Tapos itong kamote natin guys, tingnan natin kung okay na ba siya. Malambot na ba? Kamuton muna to guys. Wala pa. Ano pa guys? Kulang pa. Kulang pa yung kamote guys. Ayan na guys, tapos na ako guys. Mag-prepare. Ayan. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye. Ayan guys, naglaba rin ako guys. Bedsheet ng alaga ko guys. Oh. Oh. Kahapon nilabhan ko na yan guys. Kasi umihi. Nilabhan ko na naman ulit ngayon kasi ano, yung umihi na naman kagabi. Buti na lang yung bed, yung bed niya, yung foam niya, hindi nabasa kasi ano, ginawaan ko ng paraan. Tinupi ko yung <laughs> parang mantil sa atin guys. Yan, tinupi ko kasi may butas na rin. Nilagyan ko ng scotch tape para hindi na ma-remove guys. Guys ah, tinupi ko kasi butas na yan dito guys. Ayan, umano na yung ihi. Ayan, kaya, ayan, tinupi ko guys, nilagyan ko ng scotch tape.
Hindi na na ano lahat. Hmm, yan, okay na lang yan kasi dito lang naman siya sa gitna umiihi eh. Ayan. So guys, hanggang dito na lang po. Thank you po sa inyong suporta. Bye-bye.